Hello guys! Magandang hapon and welcome back ulit sa aking YouTube channel. So ngayon guys ay i-share ko naman sa inyo ang bill namin ng uh, kuryente, yung Meralco bill po namin. So kakadating lang to kanina. So magkano kaya yung inabot ng aming bill? So feeling ko naman hindi naman ganun kalaki. So ang gamit pala namin dito guys na ginagamitan ng kuryente ay dito sa tindahan. Uh, tatlo po yung ilaw. Sa ilaw muna tayo guys. Tatlo po yung ilaw dito sa tindahan. Isa dyan sa labas. Ay, dalawa sa labas, magkabilaan. Tapos dito naman sa loob ay isa. Ito yung medyo, ayan guys. Ayan, yung naka-butterfly. Butterfly, butterfly ba tawag dyan? So, ganyan. Tapos, isa sa terrace. Kodigo tayo. Tapos, dalawa sa sala. Since ano po yun guys, yung bahay po kasi medyo maluwag, ang ginawa po namin ay hinati namin para meron naman kaming privacy mag, mang pamilya at may privacy naman po ang aking mga biyanan. So, dito kami sa kabila, so nilagyan lang po namin ng parang wall. Parang ano siya, ang tawag doon, yung, yung three-fourth na ano, na plywood. Plywood ba tawag doon? Uh, basta, yung basta naka, uh, naiharang po siya guys, sinarangan po namin. Tapos meron siyang, uh, tawag dito, meron po siyang pinto para at least pag emergency case, merong labasan, di ba? Kasi ang labasan na lang is dito, tsaka dun sa uh, likod nila. Parang yung entrance nila at tsaka yung uh, exit nila doon na sa kanila. Tapos kami din naman, exit and entrance dito din. Isa lang. Para at least merong, pag may emergency case, uh, merong sa gitna, di ba? So yun nga guys. Uh, tatlo, sa, yun nga, tatlo dito sa tindahan na ilaw, isa sa terrace, Uh, dalawa sa sala, dalawa sa kusina, dalawang, tag, dalawang ilaw, at tatlong ilaw naman sa kwarto. Since yung sa kabilang, sa kabila po guys ay dalawa po yung kwarto nila, tapos sa amin po. So dalawa yung, at tatlo yung sa kwarto ilaw, tapos dalawang ilaw sa C R. Tapos ayun. So ang total ilaw po na meron kami dito guys ay twelve. twelve ilaw. Pero ang kagandahan lang guys, ang gamit po namin ng mga ilaw ay L E D. Medyo Uh, medyo may ka, medyo pricey nga 'di ba yung mga L E D na ilaw, pero ay, ay sige ate, wait lang, may bibili. So balik tayo guys. 'Di ba minsan nakakahiya talaga pag yung nagsasalita ka tapos may tao na pala. <laughs> Hindi man lang nag nakita ko lang yun na pagkasilip ko ay nandyan may tao pala. So yun nga guys, uh, yun yung ilaw namin na gamit dito ay twelve po na na L E D ilaw. So maganda nga yung mga L E D ilaw kasi mahina lang po siya ng kain ng may mahina lang po kumain ng kuryente ang ilaw na L E D. So, so tapos guys, meron din kaming dito nga sa tindahan isang ref, dalawang uh, inverted na freezer, yung ito, yung inverted freezer na Condura, yung nilalagyan po ng yelo, at saka yung creamline. Uh, inver- inverter din po yan guys. Tapos Ano ba ba? Yung meron ding ano, yung sa biyanan kong babae ay nagtatahi po siya. Uh, meron ding apat na electric fan ang gamit namin dito. So yung electric fan talaga ay umaga at gabi. Uh, nakabukas kasi napakainit, 'di ba? 'Di ba napakainit talaga guys. So dalawang washing machine. Tapos uh, seven po kami dito na may cellphone na nagcha-charge. Tapos ano pa ba? Tapos may dalawang speaker. Ang speaker naman ay minsan lang naman ginagamit pag nagpapasounds, ang ganyan. Tapos ano pa ba? Uh, tatlo yung T V sa amin, isa sa kwarto, tapos dito sa sala namin isa, tapos sa mga biyanan ko naman ay isang uh, T V din sa loob ng kwarto nila. Tapos doon na nag, nanonood yung mga uh, pamangkin ng aking Diyosawa. Tapos dati may rice cooker guys. Ang rice cooker talaga ay grabe, ang lakas, ang lakas po talaga ng kain ng rice cooker. So ngayon ay wala ng rice cooker kasi uh, nasira. <laughs> Nasira. So buti na lang hindi na nagra-rice cooker kasi talaga malakas ang rice cooker kumain ng kuryente. So meron ding blower sa mga aso. Minsan-minsan lang din naman siya ginagamit. Uh, ano pa ba? Tapos yung mga gamit ng asawa ko guys sa pag ano, nag-aayos kasi siya ng mga uh, tawag dito, cellphone. So meron siya mga gamit. Yung basta madami siyang gamit <laughs> dyan sa cellphone na inaayos niya. May nagpapaayos kasi sa kanya dito. Tapos ano pa ba? Uh, yung mga barina-barina, yung mag nag-ano kami, yung sa mga sa bahay, yung nagde-decorate kami, yung mga binubutas-butas para isabit-sabit sa wall, ayun. Pero minsan na lang naman yun guys. So, so yun po lahat ang aming gamit ng aming uh, kuryente sa bahay. So di ko di ko na maalala kung ano pa ba yung iba. Basta ito lang po yung alam ko na meron kami. So, Meralco bill reveal. Magkano nga ba ang aming bill ng kuryente? So, dati kasi guys, yung bill namin, maliit lang din naman yung bill namin. So, okay lang din. Uh, kasi since meron naman kaming yung sa yellow, dito ko, yung kita ko sa yellow, dinadagdag ko pambayad sa aming kuryente. So, ayan. So, ayan guys, di pa yan bukas. Kakadating lang naman ito. So, bubuksan natin. So, yung bill pala namin nung nakaraan guys, medyo okay lang din naman. Hindi naman umabot ng three thousand. O, maliit lang, di ba? Kasi sa, um, sa freezer pa lang, di ba? Dalawang freezer. Ang maganda lang sa freezer ko ay inverter, kaya ganun. Tsaka sa mga ilaw ay L E D. So, yun yung mga kagandahan pag, o, di ba guys, maliit lang ating bill. Ang bill po namin guys ay napakaliit lang naman. two thousand nine hundred twenty-one point zero seven. So, dati umabot siya ng, no, di ba sobrang init, talaga sobrang init, ay umabot talaga siya ng three thousand five hundred ata, parang ganun. So, tumaas siya. Ngayon ay bumaba na naman. So, nung, so makikita naman natin sa likod, di ba, yung month na binayaran natin. So, hindi naman ganun kalaki. Nung month po ng, nung last July to August po namin ay two thousand nine hundred twenty-nine. O, konti lang naman ng binaba. Tapos, nung June to July, two eight. O, maliit lang talaga. two eight, two nine, two six. Tapos, nung March to April, pang April na bill, three thousand. Yun lang yung umabot ng three thousand. So, hindi siya ganun kalaki. Pero nung talaga guys, na February to March, diba? Ma-, napakababa lang talaga ng kuryente dati. Nasa, ano, yung kuryente lang namin ay nasa one thousand nine hundred fifty-nine point seven nine nung, ah, buwan ng February. Nung February, February March bill po ito. O, diba? Medyo mababa talaga dati. Tapos, diba, biglang grabe yung taas ng kuryente natin. O, yun na yung as in sobrang taas. So, diba, hindi ganun kalaki ang aming kuryente. So, since nagkaka, nagtawag dito, meron naman akong kinikita sa yelo. So, malaking tulong na yun po yung aming pinambabayad, pinandadagdag po namin sa bayad namin sa aming kuryente. So, isang libo din mahigit, di ba, ang kinikita ko sa yelo. So, hindi pa kasama yung mga soft drinks, di ba? So, yelo lang po yun. O, di ba, guys? So, yun. Konti lang, di ba? <laughs> Maliit lang. Hindi ganun kasakit sa bulsa. So, yun lamang, guys, ang aking sinishare. Maraming salamat sa panunood. Paalam. Bye-bye.